Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa.
Ayan! Kahit umuulan, ang dami namin dito. Solid, solid! <laughs> Oh, di ba? Solid! Kanina pa kami nag-aantay dito. Di ba? Mga alas dos nandito na tayo. <laughs> Ayan! Nandito na si Maymay.
Guys, shout out sa mga normal na tao.
Hello!
Yeah!
Hello! Ayan, kahit naulan!
Kahit
Oh, kahit naulan, nandito kami. Ayan na. Oh, Maymay, labas na! <laughs> Lumalakas na ulan! <laughs> Ay, kita niyo ba? Tumila ka muna. Mamaya ka na ulit umulan. <laughs> Ayan na si Maymay. Excited na ang lahat para kay Maymay. Ayan, kahit umuulan. <laughs> Kaabang kami. Kanina pa kami rito alas dos. Walang uwian. Kahit umuulan. <laughs> Ayan na si Maymay. Ayan na. Ayan na. Lalabas na. Ay! Ay! Maymay! <laughs> Ayan na si Maymay! Kala, Hindi naman ako rin eh. <laughs>
Damdamin ko rin ay naguguluhan, di lang ikaw. Ikaw ang nababahala ng isip. Huwag kang pakawalan, ngunit puso ko ay kailangan.
Ay, nalakas na. Wait. Ay, sorry. Hindi ko maano.
Dapat yung pinaparinig nila yung ano. Mamaya, rinig po yan. Practice pa lang po yan. Ah. Mamaya po rinig yan kanta niya. Practice pa lang po yan. Pero total, ano, <laughs> total performance. <laughs> Ayan na naman ang ulan. Ayaw makisama ng panahon. Lumalakas na naman. Maymay! <laughs> Kala mo rinig eh. <laughs> Hindi naman ako rinig kung makasigaw ako. My gosh. <laughs> Yan si Maymay. Ayan siya. Nasa bus. F N. Nasa Wish. Ayan siya. Mas mahirap doon sa kabila eh.
Oo, kasi masyadong ano,
Oo. Nakaharang yung ano, hindi, nakaharang yung mga camera at saka yung mag-i-interview sa kanya. Saka mas maraming tao doon sa kabila.
daming tao doon.
Oo, sobrang daming tao doon.
Nag-ano, nag... Ayun, nag
Oo, nagkakagulo doon sa kabila. May, dito naman, May! <laughs> Ang dami kasi tao doon sa kabila eh. Nandun lahat ng tao sa kabila.
Hinahay sila doon.
Oo. May, May! Hindi tayo rinig yan eh. Kasi, oo.
Hindi marinig yung kanta nila doon.
Kahit ano sigaw natin, hindi tayo maririnig ni Maymay.
May may trata na sa...
Hindi niya tayo maririnig. Ayan na.